Yan, ibabahagi ko lang sa inyo mga boss, ano, kung bibili kayo ng second hand na barako. Ito mga boss, binili second hand barako pero napakasariwa pa kung titingnan natin. Ang problema, pagkabili ni bossing nung may-ari ngayon ay napakaingay. So, nung pinaandar natin mga boss, ayan, makikita nyo mga boss, oh, wala man lang sumasalwag na langis galing dun sa oil pipe niya mga boss, papunta dyan sa camshaft and then sa rocker arm. So, posible nito mga boss, yung kanyang oil filter ay baligtad. So, paano ba malalaman na baligtad? Yun na nga mga boss, dapat pag andar natin, chine-check natin yan dyan sa may banjo bolt. Syempre, pwede natin luwagan yan. Kung sakaling nagdududa tayo na baligtad yung oil filter, buksan natin yung banjo bolt mga boss. Alin man dyan sa dalawang yan, binubuksan yan. So, yun, check natin. Kasi kalimitan talaga, ito walang cut yung video. Hindi ko na ika-cut yung video mga boss para makita nyo. Kasi basta ganun yung problema, yung pag pinaandar natin, walang sumasalwag, tumatalsik na langis, matic, kalimitan talaga, lalo sa ganitong bago, ay oil filter ang may problema. So, hindi natin agad maano kasi parang walang grasa yung o-ring, oh. Dinadahan-dahan lang natin mga boss para makita nga natin kung ano naging problema. Pero basta sa ganung problema mga boss, baligtad kalimitan talaga yan pag napakaingay nung andar. Yan, oh, dahil na. So, ayan, dinalawa na natin mga boss. Oh, yan, di ba? So, kitang-kita mga boss, baligtad yung oil filter, dahilan kung bakit umiingay yung camshaft at rocker arm. So, yun. Yun agad. Napakasimpleng problema niyan mga boss, na baligtad lang yung filter pero napakalaki ng gastos niyan. At camshaft pa lang yan mga boss. Tapos yung rocker arm pa, ay sus, magkakaasawa yan. So, sa ganito naman mga boss, barako to, kung ito'y inabot ng tirik, tapos umistak na nga mga boss, ano, yung isang rocker arm niyan ay hindi nagkakatama. Yung sa intake, sa exhaust lang nagkakatama niyan. Kahit sabihin bumaga na, pwede pa yon. Marami na tayong nagagawa ng mga boss. Kaya yun, ito'y sinishare ko lang sa inyo mga boss kasi sayang naman. Kasi bagong bili, hindi mo na rin masusuli kasi nabayaran mo na, nakapagpapapil na kayo. So yun, sinilip natin mga boss, oh. Walang kalangis-langis na Yung parang sariwang langis mga boss ang natira dyan. Dapat yan ay sumasalwag dyan ay. Ayan o, may mga nakayod pa or may mga maiitim pa na parte. Ibig sabihin nagbakal sa bakal na yung camshaft at rocker arm. Walang lubricant na nangyayari dun sa loob oh. So yun. Basta yan, ang gagawin lang dyan, dukot na lang ito mga boss kasi bagong motor naman ito. Hindi naman ito uusok pa agad. Basta camshaft, rocker arm lang. So, swerte na kung makalibre yung isang rocker arm para bawas yung gastos. At yan, habang tayo nagkakabit ng musical horn do sa isang barakong nagpapagawa kay Kagawad, pinapabaklas na natin yung engine top end ni Barako na bagong bili ito mga boss. So makikita naman natin yan mamaya pag nabunot na kung alin talaga yung nasira. At ayun, nabaklas na nga. So ito, yung camshaft at rocker arm, sunog na sunog. Wala talagang lumalabas na langis dyan sa parte niyan. Kaya ano lang naman po rin, dalawa. Ito naman po yung ayos pa ito.
Yun, mabuti naman. Kaya pa rin ng 4,000 mga madali.
At yan, ang matindi nito boss ay ano, nagkaroon ng tama yung cylinder head. Nakayod nung pinakang shafting ng camshaft mga boss. Ayan, oh, kita naman merong kayod sa loob. So kikinisin pa natin yan kasi kapag inilagay natin yung camshaft, agad-agad yan matatangos din yon. Ayan, sinukat ko na kasi yung bago. So nakita natin mga boss, yung kanyang dulo ng camshaft, ayan oh, merong natanggal na parte. So naiwan yun doon sa loob. Kaya ang gagawin natin, lilinisin lang. Kailangan matanggal yung mga parte na yun. Tapos yung makikita nyo ito, yung mga kulay itim na yan, yan yung mga rebaba oh. So mga bakal-bakal yan. So lilinisin din natin yan mga boss bago natin ikabit lahat. Yan naman kahit hindi na itop overhaul mga boss kasi kaya namang linisin yan ng dinudukot na lang. Tapos yun nga, yun doon sa may pinagtatayuan ng shafting ng camshaft, yung sa may 6202 dati na bearing, lilinisin lang yan mga boss. Basta yun, tiyagaan lang yan kasi merong mga natitirang bakal-bakal dyan na kumapit doon sa cylinder head, yung doon sa aluminum. Kaya kailangan malinis.
Yan yun. Yan na, napalinis na natin yan mga boss. Pinapunta na lang natin dito. Meron kasing parang shafting din na sinusuot dyan para malinis yung taga machine shop mga boss. So wala nang sabit yan. Nalinis na natin lahat at goods na yan. Pwede na natin ikabit yung bagong camshaft at pwede na natin paandarin. Pag andar niya mga boss, wala na yan lagitik. At nasigurado na nga natin na malinis. So pwede na natin ikabit yung bagong camshaft. Sa pagkakabit, ganyan lang. Madali lang naman ikabit yan mga boss, kahit hindi natanggalin yung tangke. Dinudukot na lang yan para iwas abala na rin. Yan. Kapag ka nagkakabit kayo mga boss, lagyan nyo lang basahan kasi kapag kaya na inalaglagan ay madadami pa yung sa inyong trabaho. Kaya kahit medyo gamit na basahan na yung ilagay mga boss, basta maharangan lang yung malalaglag ng mga, halimbawa, nagkakabit tayo ng tornilyo. So ganun yung diskarte natin para walang malaglag na kahit ano doon sa loob ng makina. Kaya tinatakipan natin. So yung shaft rocker or yung rocker shaft, kinakabitan natin, tinutuhog na natin doon sa rocker arm. So ganun din sa kabila, ganun din ang gagawin natin. At ito, nilalagay na natin yung tornilyo, yung pinaka-lock ng rocker shaft. So ganun lang, dinudukot na lang natin yung mga boss para wala nang ibang babaklasin. At pwede naman doon sa ibang diskarte, pero ganito yung diskarte ng paggagawa natin. At yun, bago na yung camshaft, bago na yung rocker arm na isa dito sa exhaust. Pero yung rocker arm doon sa intake, hindi na natin pinalitan yun kasi okay pa naman.
Pati ano, yung Oo, sa rin, yun lang naman.
Hindi na po. Ay, sige. Ano po, magkano pong kuha niya? 60. Tapos ngayon, oh, laki pa rin.
Merienda.
Kakabit na lang naman po ito.
Oo.
And yun, kita naman natin na yung filter nga niya ay baligtad. So papalitan na natin kasi yan ay yupit na. Yan, kapag kayupit na mga boss, kahit yan, di ba?
Ano ay.
Kita nyo naman na nandun yung spring. So mali yung
Ayan, basta baliktad.
Baliktad nga.
pagkakalagay. Inuna niya ilagay doon sa crankcase.
Ang gumawa niyan na yan.
Dapat yan ay doon sa takip muna isusunod.
Yupit. Mababaligtad basta ganito.
Yan, tulad nito mga boss, dyan nyo lang ilalagay, oh.
Pasok mo ang ganyan.
Tapos saka nyo ipasok doon sa crankcase.
Kaya nga, sabi ng pasay ko, wala daw wala tandaan sa ganyan. Hindi, kuya.
Eh.
Ayos yan.
At ayun, ini-adjust na rin natin yung carburetor
Oo.
Kaya sana ito may peg pati.
kasi nung paandarin natin dati, yung una, nung maingay pa, ay papatay-patay.
Para hindi po mahirap andarin.
Pagka ano kayo namamatay pati, pagka nakakano na, namamatay.
So, in-adjust na rin natin. So, yung compressor release mga boss, kung napansin nyo kanina, in-adjust ko na rin yun.
Hindi pa po naka-adjust ay, kaya na-adjust ko na rin.
Tama, ito tama yan, ano.
Oo.
At yun dito mga boss, ang gagawin natin, titestingin natin kasi paandarin natin to mga boss, ano. Para ma-sure natin na umaakyat nga yung langis papunta ro sa head, luluwagan natin yung banjo bolt. Yan, yung banjo bolt na yan, luluwagan. Pag may sumirit dyan na langis, ibig sabihin goods yung pagkakakabit ng filter. Kapag ka hindi sumirit yun mga boss, halimbawa nag-change oil kayo, baklasin nyo na uli. Kasi yun ay kapag ka walang lumabas dyan, baligtad yun. Yan, tulad nito, umaandar na, di ba? So, luluwagan lang natin yung banjo bolt na yan. O, gamit ang 12 mm na combination wrench. So, kapag ka may sumirit na langis, siya na yon, goods na yon. And ayan mga boss, yan na yung andar. So, makinis na.
Kaparagan.
Ay, takot ko sa'yo na, ano lang.
Ah, pwede na. Basta yan po pati, medyo may matigas pa minsan yan na parte.
Oo.
Gawa mo masikip pa eh. Pero malakas naman po yung ano niya, yung supply ng langis.
Bago kasi ano. Ba't wala yung ingay?
Ay, wala naman po, walang langis na nakaakyat ay. Baligtad ang filter.
Eh, 5 araw, wala tayo ng, wala 7,000 eh.
Kailangan.
Ano may ari nito? Ah, dapat na. Walang magawa, nandun ay. Kasi nang kunin ko to, may ingay na sila, may ingay na.
Oo. May lagidig na. Eh, di baligtad na po ang filter no. Noon pala.
Ginagamit ko ba siguro ng mga pang-estudyante sa amin? Wala.
<laughs> Sige po, thank you.
Salamat, salamat.
Oo.